Dito namin nakaharap ang batang sa larawan namin unang nakilala, si Jeremy Labor o mas kilala bilang Budoy. Panganay si Budoy sa tatlong magkakapatid. Tatlong taon daw siya noon nang aksidenteng natabig niya ang gasera at tumapon sa kanya ang gas na naging sanhi ng pagkasunog ng itaas na bahagi ng kanyang katawan.
Sunog po. Sunog.
Nasunog saan?
Gas.
Bukod sa pag-aararo, naglalako rin ang magkakapatid ng gulay. At sa kanilang tatlo'y tanging si Budoy lamang ang hindi nag-aaral.
Kukwento siya sa akin pagdating ng gagaling ng school. Sabi naman niya na, Nay, ayaw ko na mag-aaral. Bakit? Mag-ano naman siya, mag marami namang bata sa akin. Ako'y umiiyak. Ko, sige, may pagkataon pa doy, baka sakali magkaano tayo ng pera, magpaano tayo sa doktor.
Ang gusto ni Budoy ay maano yung leeg niya eh. Ano ma eskwela siya. Wala tong pera na kung kung mayroon tayong pera, pag ano dalhin doon sa ano doktor.
Marahil hindi pa kasi niya nasusulit ang kanyang kabataan na inagaw ng aksidente noon. Kung may solusyon man sa kalagayan ni Budoy, hindi pa rin ito maabot ng kanyang pamilya dahil sadyang mailap din ang pagkakataon sa kagaya nilang dukha. Hanggang sa tumambad sa kanila ang aking pagbati.
Hi, Budoy! Hello po, Nanay Lilia! Ako po si Vicky Morales at inimbitahan po namin kayo dito dahil kayo po ay nasa Wish Ko Lang. At may ilang regalo po kaming inihanda para sa inyo. Sana po magustuhan niyo.
Yun?
Hindi man ganap na naunawaan ni Budoy ang nangyayari, sina Lola at ang kanyang tiya naman ay natuwa kahit wala pa man ang sorpresa.
Ano, mga bata? Tuwa lang. Sa katutuwa po na matulungan yung aming buhay. Magpasasalamat po ako sa inyo, yung mga Wish Ko Lang at saka yung G M A.
Kinabukas ay isinama na namin ang maglola dito sa Maynila.
Si Budoy na inyong pasyente, uh, pinakita niyo sa akin, meron siyang uh, natamong sunog nung siya ay maliit pa. Dahil sa sunog nito, nagkaroon siya ng tinatawag na contracture deformity, lalo na dito sa kanyang leeg.
Kung may ibubulong man daw si Nanay Lizelle ngayon sa Panginoon, ito ay ang maibalik ang dati niyang malusog at masiglang pangangatawan. Halos dalawang taon nang nakaratay sa banig ng karamdaman si Nanay Lizelle. Sa simula raw, nakaramdam muna siya ng madalas na pananakit ng tiyan, kaya parati na rin siyang walang gana sa pagkain.
Una muna po, nagsimula muna nga po yung pananakit ko po ng tiyan. Yun po hanggang sa sinusuka ko po yung bawat kinakain ko. Hanggang sa inubo po ako ng isang buwan. Tapos, unti-unti na pong bumabagsak yung katawan ko. Yun nga po, nag, parang lumala na ng lumala po yung sakit ko hanggang sa pinahilot ng pinahilot ko po yung paa ko. Halos di na po ako makatayo, makalakad. Ngayon po, may parang maliit na kinagat ng lamok yung paa ko po.
Bihira na nga lang daw nilang makitang masaya si Nanay Lizelle. Kaya kahit anong magpapangiti sa kanya, ay pilit na binibigay ni Tatay Romeo at Azel. Sa kabila ng karamdaman ni Nanay Lizelle, hindi pa rin nawala ang kanyang paghanga sa iniidolong artista. Kaya ang isa sa mga nagbibigay sigla at ngiti sa kanya ngayon ay ang matinee idol na si Aljur Abrenica.
Mga kapuso, pack up po muna ang shooting natin ngayon dahil isang mahalagang pakay ang sadya ko ngayon. Um, hey Giselle? Hello? Kumusta? Para sa'yo.
Totoo ba to?
Yeah. Kumusta ka? Ha? Saan kayo galing? <laughs> Kumusta?